Mga sangkay, meron ako ditong boneless na bangos. Gagawin natin tong ano, pinaputok daw. Tawag daw pinaputok. Parang inihaw, inihaw din siya, pero sa oven ko lang gagawin. Tapos, ibabalot ko yan mamaya ng dahon ng saging. Sana meron mabili. So, lalagyan ko na to ng timpla. Kasi, lalagay ko muna sa ref. Lagyan natin ng chicken powder. Kalat lang natin. Isa. Lalagyan din natin to ng palaman. Parang inihaw. Lagyan natin. <laughs> May lumilipad-lipad. May nangingialam, may marites. May marites na lumilipad-lipad. Lagyan natin ng paminta. Kalat lang natin. Ito ring isa. Lagyan natin ng lemon. Ayan mga sangkay, may pinigyan akong kalamansi. Ikalat lang natin. Timpla na natin to para manuot ang lasa. Ayan. Siyempre pati ito. Parang kinulang, ano. Ayan. Tapos itatabi ko muna sa ref. Tiklop natin. Mamaya, mamaya na yung palaman. May lagayan ako dito. Itong lagayan ko. Tabi muna natin. Hindi na kailangan i-freezer kasi may lasa naman. Mamaya, kailangan din lutuin agad. Ayan. See you later. Ayan ang mga sangkay. Ito na yung aking bangus. Yan ang palaman ko. Kamatis, sibuyas, may timpla na yan. Ano, ah, paminta, chicken powder. Nilagyan ko ng kunting patis at saka kunting seasoning. Knorr seasoning. Babalot ko sa saging. Unahin ko yung saging. Huli ko yung foil. I-oven ko. Ayan, abangan na lang mamaya ha, pagkaluto. Ayan na nga mga sangkay, oh. Inoven ko na. Kaya naka-foil yan. Tinanggal ko na, tapos binuksan ko na yan. Ayan. Abangan ang lutong pinaputok na bangus mamaya. Ito na nga mga sangkay ang finished product. Tingnan natin. Buksan natin ngayon. Ayan, buksan natin. Pinaputok na bangus. Ayan, mga sangkay. Ayan siya mga sangkay. Ayan. Mas safe. Mas safe ang ano. Ayan. Ayan guys, thank you for watching. Pinaputok na bangus na binalot sa Binalot sa dahon ng, binalot sa dahon ng saging. Ayan, yummy, yummy.